Meron ka pa bang ibang ka-eksena na ibang artista, female stars dito? Wala na akong ibang ka-eksena dito eh. Si Angie lang talaga. And dalawa lang yung, dalawa yung naging love scene namin. Dalawa. Ah, so hindi lang sa car, meron pang ibang lugar. Sa car lang din lahat yon. <laughs> ah, talaga? Pero dalawang eksena. Okay. So ikaw ba, sa sa totoong buhay ba, mas excited ka ba pag sa car ginagawa? Ang isang Ethan ba, Rosales, na-experience na ba niya ang, uh, ano bang tawag, car fun ang tawag nila? <laughs> hindi ko pa na-experience pero gusto ko experience Diyan, ah lang. Hindi pa, hindi ko pa na-experience yung gano'n. Tsaka, ba't pa sa sasakyan, pwede naman umuwi na lang kayo, di ba? Oh, pero sabi ko na, mas, parang mas may challenge daw pag nasasakyan, hindi ba? Siguro, kasi oh, mahirap eh. Mahirap dun eh. Hirap sa sasakyan eh. Ewan ko, eh. <laughs>